Ala, ang ganda.
Ano naman?
Mm. Ma'am, pwede pakagat? Ah, pakagat. Ilang taon ka na?
Um, thirty-two.
Ah, magkaedad tayo. May anak ka na?
Um, yeah, single mom.
Ilan?
Isa.
Mm, may asawa?
Wala.
Wala. Paano mo ginawa yung anak mo? Kinulkog mo?
Oo naman, may, may asawa ako sa una. Pero ano na kami, anal na kami.
Ah, wow, annulled. Mayaman ito. Naka-annulled.
Ay, hindi ah.
Mm. Sana all. Mm.
Pinagsikapan yun para ano, para totally single.
Mm. Ano ba yung hinahanap mo sa isang lalaki?
Um, syempre yung mabait, tsaka responsable, ganun.
Mabait at responsable. Mapili ka ba sa lalaki, madam?
Syempre naman, lahat naman tayo pipiliin natin yung ano para hindi na mapunta sa maling tao.
Sa itsura?
Wala, wala sa itsura yun kapag pumasa yung ugali.
Hindi nga. Sure?
Sure.
Sure ka dyan. Kaya mong panindigan yan.
Oo naman.
Nakakaya, one thousand five hundred yung viewers.
Ay, wow. <laughs> Kaya nga eh, ang daming viewers.
Hello, sir. Magandang umaga.
Hello po.
Yan, sir.
Morning po, sir.
Eh, ilang taon ka na, sir?
thirty-two.
thirty-two. O, magkaedad tayo lang tatlo. Mm. Sir, may isang anak ito.
Po?
May isang anak.
Ah, pwede.
Mm. Sexy, maputi, makinis, pero may gasgas.
Pwede na.
Mm. Kunti lang naman. Mm. Kung sa motor pa,
Grabe naman.
Ah.
kung sa motor pa, second hand na. Mm.
Oo.
Parang hulugan?
May anak. Ikaw ba, may anak ka na?
Binata.
Binata. Eh, oh, binata. Ma'am, okay lang ba si Sir Joey?
Gusto ko kasi yung ano, yung mas matanda sa akin.
Ah, matanda. Yan na naman. <laughs> Sir Joey, ah.
Aray ko.
Ma'am, pwede ba ano, wag ka magbase sa edad, magbase ka sa itsura?
Oo nga.
Ano kasi, mas gusto ko kasi yung ano, mas matanda sa akin konti.
Ay, okay po. Taga saan po kayo, ma'am?
Ah, sa Pinas, Baguio.
Baguio? Ah, Pangasinan ako eh.
Ah, I'm a proud Igorota. Igorota ako.
Ay, Ilocano?
Yeah, Ilocano kan ka na ay.
Okay. Ikaw man ako bumabase sa edad, mas matanda pa sa'yo.
Pantay lang naman ah.
Hindi kasi, ano kasi minsan, pag mas bata sa'yo, parang kumukuha ka lang din, pinukpok mo sa sarili mo eh.
thirty-two.
Mas gusto ko yung mas, mas matanda sa akin para ako yung ano ba. Ba't wala na si Joe?
Magsiling edad lang tayo.